Hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo sa Parkstone pa rin. At yun, meron tayong update dito sa may block na malapit sa circle eh. Anong block ba ito? At yun na nga, ah, meron tayong nakita na merong bagong na-relocate dito sa may Parkstone na malapit dito sa circle. So, hindi lang natin alam kung anong block at ilang pamilya silang mga na-relocate dito. Ah, sama kayo, ah, pasyalan ho natin sila, daanan natin, okay? So, ayan. Init pa kasi alas kwatro at saka ang dami na rin dumadaan dito. At ayan, tatawid tayo para puntahan natin yung lugar. So, ayun, no? Ito yung mga ah, Block nineteen. Dito may mga, tayo magandang hapon po. <laughs> So, ito na yung <laughs> may na-relocate na dito sa Block nine pala. Block nine. At may mga aso na. So, ayan, no? Oh, dito meron nang na-relocate pero wala pa silang kuryente. Pero may mga na-relocate na na ilang pamilya dito sa Block nine. Malapit to sa circle. So yan, pero tuloy-tuloy na yung pag-aayos nila at paglalagay ng mga wiring. Nakikita nyo, yun, oh. So tuloy-tuloy na at yun nga, si Latatay pa lang, parang ilang pamilya yung na-relocate dito. Okay? So tatlo, bali isa, dalawa, tatlo, yung pamilya. O inaayos na rin yung tubig para sa supply nila. Makikita nyo, ayan, oh. Supply para sa tubig na. At yung, yung linya, nakikita ba ninyo? So ayan, oh, yung uh, sa water supply para sa mga kabahayan. So makikita nyo, nagpa-gate na rin. At yun, ah, <laughs> tinatahulan tayo na aso. <laughs> Tay, magandang hapon. Salamat, tay. Tay, pwede ko ba kayong masama sa video ko, tay? Sa taga saan po kayo galing, tay?
Sa Navotas.
Ah, taga Navotas kayo. Ilang pamilya kayong narelocate dito, tay?
Tatlo.
Tatlo lang? Oh, shout out kila ano. <laughs> Sa Navotas, kasama nyo rin yung mga mga nauna dyan na taga Navotas dito sa Hyacinth. Ah, kasama din ho kayo. Kailan lang ho kayo na ano dito, tay, nalipat?
Uh, tatlong araw na kami.
Tatlong araw na. So, bali, eh, tatlong pamilya kayo. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo. So, mukhang maganda naman yung pwesto nyo rin, eh, no? Tapos meron pa ito dito sa inyo. Meron pa kayong bakanting <laughs> espasyo pa dito. Para pagtanim-tanim pa kung ano, no? Ay, kumusta naman kayo dito, tay? Kumusta naman po kayo dito sa relocation site?
Yan.
Okay naman po. Eh, buti nalipat na rin po kayo dito, no?
Eh, wala nang itong
Kinuha na yung ano doon, yung mga tinitirhan ninyo.
Wala talaga ng bahay namin.
Ang mga nasunog din ba, kasama rin ba kayo sa nasunog? Eh, nung hindi pa kayo nalilipat to dito, saan kayo nakatira po doon?
Doon sa bahay ko nasunog.
Ah, bumalik kayo doon sa bahay nyo na nasunog.
Yung ulo lang yung nasunog.
Ah, tapos, ah, ganun ho.
Yung second floor, hindi.
Tapos, ah, pinalis na rin kayo doon tuluyan
Hmm, yun, eh, eh, namin, naglalaban namin. Yun, uh, pagkasunduan, bayaran lang.
na at least binigyan naman po kayo.
Hmm.
Tapos tirahan din.
Hmm.
Ah, mabuti naman po ganun po nangyari. Yung iba din mga kasama nyo, parang may ibang mga kwento din na parang hindi daw silang binibigyan ng relocation. So kung saan saan pa sila pumuntang ahensya para humingi ng tulong na para mabigyan lang sila nung uh, ng pabahay.
Hmm.
Ayun na nga, dito na sila na relocate sa Naic. So yung bahay ho ninyo doon sa Navotas, may second floor po pala.
Second floor yung bahay ko.
Malaki ho pala ng bahay ho ninyo. No? At least kahit pa paano nakakuha. Eh ito pwede nyo rin to pa second floor pagka dating ng mga ano eh. Di ba?
Bayaran na.
Oo. Pwede nyo kahit pa paano. Eh, tingin ko naman maano naman po kayo. So ilan lang ho kayo ditong pamilya? Kayo lang po tay. Wala na kayong anak na ano?
Uh, na, tapos na yung anak, mga anak ko, tapos na.
Mga nagtatrabaho na. Ah, mabuti naman po. <laughs> Ito mga apo na lang ho ninyo.
Walang kami.
Ah, yun, shout out kila Nining.
So, ko,
Wow! <laughs> Ayos na ho pala.
uh, trabaho na.
Tatrabaho na, mabuti naman ho pala. Ere,
Tapos isa yung nasa Saudi.
nasa Saudi. Ah, trabaho naman po.
Eh, katulong.
Ah, at least kahit papaano, kumbaga chill-chill na lang kayo tayo, no? <laughs> Ah, yung mga anak naman na ninyo nakatapos na, okay na. At oo, okay na. At least, at least kahit papaano, yung may bahay na kayo. At na, kumusta kayo dito? Okay naman po kayo dito sa lugar na Naic. Sabagay, kung kahit papaano may mga malalakad-lakaran, exercise tayo, no? <laughs> Exercise, exercise. Tay, kasama ko kayo sa, tay, sa video ko, sa vlog ko, tay, ha? Yun, shout out kay tatay. <laughs> Baka meron kayo tayo gustong batiin, yung anak ninyo sa abroad, baka mapanood niya.
<laughs> Wala na.
Ah, wala. <laughs> Sige, sige, sige. So, yun, ah, tay, maraming salamat so, sa inyo. So, may bali anim kayo na pamilya na na-relocate ho dito. Okay, tay, salamat po sa oras. Thank you. So, yun. <laughs> Ha, sige po. Ayun, ah, mga taga Navotas din pala sila tatay at na na-relocate sila dito. So, based din sa natin, eh, okay naman sila. Masaya naman po sila na na-relocate po sila dito sa Naic. At, ah, ayun nga, <laughs> yung update natin, nakakatuwa na may Nakatira na dito sa may ah, Block nine, no? Na pabahay. At least kahit papaano natitirhan na. At the same time, kahit wala pa silang ah, kuryente galing sa Meralco, nilagyan sila temporary. Kasi ang hirap din na walang kuryente. So yun yung kainaman din. At ah, yun, yung ah, isa pa sa update natin dito sa Parkstone. Ang dami natin update dito sa Kalubkob. At ah, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood. No, ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre, meron ho tayong sinalihan na charity works, yung Team Ruel Lipat. So shout out to sa inyo. Ah, yung mga charity works na ginagawa natin, nagbibigay tayo ng tulong sa kapwa natin na nangangailangan. Hindi man ho malaki, eh, pagdamutan na ho ng mga tawag dito, beneficiary doon sa binibigay natin assistant ho ng uh, Team Ruel Lipat, lalong-lalo na ni Sir Ruel Lipat. So maraming maraming pong salamat po sa inyong lahat sa walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Thank you!